Mga makukulit na kaganapan as BINI, the newest Jollibee endorser. Latest update of BINI as they bloom wherever they go. During the Jollibee event, as BINI introduced the newest Jollibee endorser, mga kaganapan, lumabas talaga pagka-inner child ng BINI. Ang cute at matatawa ka sa kanilang kakulitan. And watch kung sino ang di mo inasahan na maging bungisngis, very active, at di napindot ang pagiging nonchalant. Watch the reaction of BINI nang lumabas na ang mga mascot ng Jollibee na sina Hitty, Mr. Yum Yum, Twirlie at Popo. Ang saya-saya nila, patalon-talon pa habang nakagesture ng hug at nanggigil pa talaga sa mascot. So happy to see the side of BINI healing their inner child. Ang wishlist ng BINI noon, dream come true na ngayon as the newest Jollibee endorser. Target lock ni bini Maloi si Popo, pasimple pang hinawakan ng buhok, nanggigil at kilitiin ba naman ang mascot. Nadala na naman si bini Maloi sa take-out toys. Hinagis ba naman ito ng dalawang beses sa ere para naglalaro lang. Si bini Jhoanna ginawa pang baby, hinihili pa parang nagpapatulog. At ito pa ang nakakatawa nang mapakomment si bini Jhoanna na kamukha ni Sheena ang stuffed toy. Tawang-tawa si Gwen habang napa-agree. Tingin pa talaga si Sheena para i-double check. Napatingin habang nakangiti si bini Colet kay bini Gwen dahil bihira lang ang ganitong reaksyon niya. Bungisngis, full of energy at sumasabay sa mga jokes. Di man sila kompleto pero I know bini Aiah is happy for them. Halata nag-i-enjoy ang lahat at masaya. Di man natin ma-expect na everyday ganito ang kanilang mood at energy, but we still love them as they are and support BINI all the way. Thank you for watching. Please like, comments, and subscribe.